Isang lalaki ang tinutugis ng pulisya ngayon dahil sa pagnanakaw ng isang motorsiklo sa Cavite. Ang may-ari ng ninakaw niyang motorsiklo, isang pulis. Si Bel Custodio sa detalye.
Sa C C T V footage, kita ang pagtangay ng lalaking nakaitim na t-shirt sa nakaparadang motorsiklo sa isang compound sa Dasmariñas, Cavite. Itinulak niya ang motor palabas ng parking lot ng isang bahay na pagmamay-ari pala ng isang P N P officer.
Kararating niya lang po galing ng trabaho nung gabi. Uh, ipinark niya po, ipinarada niya po yung motorsiklo niya sa tapat ng kanilang bahay. Natulog. Pagkagising niya po ng alas siyete ng umaga, doon niya na po na-found out na nawawala na po yung kanyang motorsiklo.
Siguro naiwan na bukas yung pinaka ano, yung single, yung ano, yung daan ng tao, yung single door. Kasi sa C C T V, yung C C T V ng barangay nung uh, chinek ko, dire-diretso siya eh, para kasing alam niya yung lugar eh.
Agad niyang inireport sa Dasmariñas Police ang insidente. Ang biktimang pulis mismo ang nag-backtrack ng C C T V para makita ang lugar na maaaring dinaanan ng kawatan. Natrack ang suspect sa Carmona, Cavite at dumaan sa ilang parte ng Laguna hanggang sa napadpad ang kawatan sa Muntinlupa. Lumapit ang biktima sa Muntinlupa City Police Station para mahuli ang suspect.
Sa public market ng Alabang. Doon kasi huminto, parang, na, parang nagkaroon ng problema yung motor eh. Ang alibay niya din sa tropa natin na P N P, tatatay daw niya yung motor.
Hindi kinagat ng pulis ang palusot ng suspect at inaresto na siya. Pero di nagtagal ay kinailangang palayain ang suspect.
Kasi wala tayong ano, eh, wala tayong uh, uh, complainant. Kaya na, na, napawalan yung suspect. Pero ano naman namin ngayon bukas siguro, uh, papailan namin ang kaso kasi nakakuha kami ng ano eh, ng pangalan niya. Tapos meron parang, parang nagkaroon siya ng may, may, may dati siyang kaso na ano eh, uh, nine one six five, Section eleven. Saka yung City Ordinance na non-smoking.
Taga Dasmariñas lang din ang suspect na nasa higit twenty anyos na. Patuloy pang tinutugis ng Dasmariñas Police ang suspect. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.